Good morning! 2:00 madaling araw, OT pa rin kami. Kasi pick up bukas ng jewelry box. Ito na, yung iba tapos na. Ayan. Nakaparko na. Ito na lang 4x6 ang wala. Ayan. Ito may felt na siya. Black felt ang gamit namin. Ayan. Puti-puti. Kailangan bukas. Alas Ayan, tapos yung mga alaga ko, OT rin sila.
Kuya.
Ayan. Kuya! O, OT rin ang alaga ko. Ayan, o. Kuya! O, ayan. Tingnan mo, oh. Ayan. OT rin sila.
Kuya, hindi na nga matutulog na.
Si Madam, OT. OT si Madam.
Tayo.
Kape daw sila. Ay! Ito na lang, konti na lang. 1, 2, 3, 4, 5. 3 pa. 3 sa kampitan.
Tama, alas
Tama-tama to, alas 4.
Sige, matutulog na.
Yung iba, papasok ng trabaho, kami patutulog pa siguro. Ang ganito kahirap ang maghanap buhay. Ito, raragbihan pa ito namin. Wala pa siyang rugby. Ito yung number para di magkapalit-palit sila. Magkalo-halo man, di magkapalit-palit.
Kuya, matutulog na.
Yung alaga ko busy rin, oh. Jewelry box 4x6. Ayun pa. Ayan. Thank you for watching. Sa Walang Kwenta Vlog.